Hello, magandang araw po sa inyong lahat, mga abyan. Naalala nyo po ba si Kiwi? Yung aking naging isang sisiw dito sa ating manukan, mga abyan, ano, na may kapansanan dahil tabingi yung kanyang tuka. Ito meron na naman, mga abyan, na isang sisiw na lumabas na, ayan oh. Hindi naman siya kiwi pero ayan oh, tabingi. Ayan, pero malakas siyang kumain, mga abyan. Yun nga lang, parang di siya normal oh. Ayan oh, ayan oh. Di siya nakakakita yung isang mata niya. Nakatagilid siya. Ayan oh. Ayan, mga abyan oh. Pero malakas siyang kumain, mga abyan. Malakas rin siyang uminom ng tubig. Mabubuhay siguro ito, mga abyan, ano. Pero pagka hinawakan mo yan, mga abyan, ayan, inayos mo yung liig niya, lalong ano yan, lalong mahihirapan siya. Ayan, mga abyan. Salamat sa panonood, mga abyan.